Hi, hello mga kamaming gala! Panibagong araw, panibagong galangan na naman. Just keep on watching!
For today's video nga ay nandito nga kami ngayon sa MOA. Nandito nga kami sa MOA kasi nga dito namin napili mag-celebrate ng birthday ni Daddy. Dito nga lang din sa location yung work ni Daddy kaya dito na lang namin napiling mag-celebrate para hindi na kami dadayo sa iba. Buti na nga lang at nadaanan din namin tong service center ng Samsung. May tatanong din kasi ako. Nagka-problema nga din kasi sa cellphone ko at tinanong ko nga kung magkano yung estimate ng paggawa. Nakarating na nga kami dito nga sa workplace ni Daddy at may mga kinakausap pa nga siya. Kaya for the hintay muna ang mga person. Buti na nga lang talaga at naaaliw pa nga si Batang Gala dito. Nakyutan nga si Kuya Zion dito nga sa mascot ng Tangulo kaya nga nagpa-picture pa nga siya. Lakad-lakad na nga kami sa aming kakainin at dito nga kami napadpad sa TGI Fridays. Dahil nga birthday ni Daddy, siya na nga din ang pina-order ko ng aming kakainin. Sinabihan ko na nga rin siya na piliin niya nga kung anong gusto niyang kainin at sky's the limit. Chares. At dumating na nga yung order ni Daddy na soup para nga kay Batang Gala. Pagkatapos nga dumating nung soup ay sunod-sunod na nga din yung dating ng pagkain. At dahil nga gutom na yung isang bata ay may nagrereklamo nga.
Why do we always picture of food? Huh?
At dahil nga nagrereklamo na si Kuya Zion ay binigyan ko na nga rin siya ng carbonara para nga matahimik na din yung pagkatao niya. Chares. May in-order nga ring steak si Daddy at sobrang sarap nga neto. Sa sobrang sarap nga ng steak ay naghanap pa nga ako ng kanin kaso nga wala. Pagkatapos nga namin kumain ng steak ay nagpizza pa nga kami. Dahil nga tapos nang kumain si Batang Gala ay pwede na siyang magmuryot. Kaya naman kinuha muna nga siya ni Daddy. Pagka nga ganito may kasama kang toddler ay pahirapan talaga akong kumain. Habang kumakain nga si Daddy ay kakantahan na nga siya ng Sex Bomb Girls. Charis.
Tapos na nga siyang kantahan ng Sex Bomb Girls at ito ngang dessert na para nga kay Daddy ay si Kuya Zion na naman ang kumain. Bago nga kami pumunta ng MOA ay binilhan ko nga si Kuya Zion ng sapatos kasi nga wala na siyang magamit. Naaalala ko nga nung bata pa ako, tuwing December ay dumadayo ako sa mga tito at tita ko at yung napamaskuhan ko nga ay bibili ko ng sapatos sa Baclaran. Nung nakita nga ni Kuya Zion na nadumihan yung bagong sapatos niya ay pinupunasan nga niya. Tapos nga namin kumain ay pumunta naman kami dito nga sa seaside. Pumunta nga kami ng seaside at balak namin paglaruin nga yung mga bata. Nakita nga ni Daddy at saka ni Kuya Zion na ito ngang tinatayaan sa gitna na pwede kang manalo ng stop toy. 2 balls in 1 win nga ang gusto ng mag-ama, kaso nga pinapanood pa lang namin parang ang hirap na. Sa hook a duck na nga lang tumaya si Kuya Zion at saka si Daddy kasi nga sabi nung nagpapalaro ay wala ka daw talo dito.
Okay, got one. What number is it? Two.
Oh.
Another two. Come on, this one. This is better. Another two. Please be better than two. You gotta be kidding me. Come on, pick it. Nice, and number two again.
Oh, di ba? Hey, we have a winner! Congratulations! Thank you, ah.
Pagkatapos nga maglaro ni Daddy at saka ni Kuya Zion ay bumili naman si Daddy ng ticket. Bumili nga si Daddy ng 3 ticket at sasakay nga daw kami ng Ferris wheel. MOA Eye nga ang tawag nila sa Ferris wheel na to at ito yung kung umikot ay mabagal lang. Mabagal nga lang ang Ferris wheel na to at kung umikot nga ay hindi mo mararamdaman na nasa taas ka na nga. Habang pataas ka ng pataas yung Ferris wheel ay doon ko na nga nararamdaman na ninenervyos na ako. Sa sobrang nervyos ko nga ay sinasabihan ko si Daddy at saka si Kuya Zion na wag kang malikot. Dahil nasa taas na nga kami, ito nga si Kuya Zion ay napapadasal na lang.
No, no, no. That's the Conrad Hotel. Kanya-kanyang
Have you
Oh no, <laughs> we're not yet up there. Oh no.
Oh, you gotta be kidding me.
Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Si Monching mo, Monching. Monching. I don't know. <laughs> <laughs> Oh no! Monching! Oh boy! Look, Monching, look! Are we still going up? <laughs> Oh no! Oh no! Monching!
Oh, don't tell me, please don't tell me.
Oh no! Oh no! Oh no, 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 no! Oh no! Oh no!
Happy birthday, happy birthday to you.
Hey. Look! Look down there! <laughs> Hello, my dear one. Hello, my dear one.
Pagkatapos nga ng isang milyong kaba ay nakababa na nga rin kami. At ayun lang mga kamaming gala, uwian na. Pasensya na po sa boses, may sipon lang. Salamat!